Hello guys! Good afternoon. This is Philip Didase Vlogs. Ayan. So, uh, nandito ako ngayon sa bahay. Uh, actually, nasa kusina ako at ako'y nagluluto ng pork. <laughs> Ayan. So, ngayon, uh, sasagutin ko yung mga katanungan about sa uh, kung magkano yung nagastos ko papunta dito sa Finland. So, ito po ay base lamang po doon sa akin na ano, na yung sa akin mismong nagastos. Hindi po ako magbabase doon sa iba kasi iba't iba rin po yung way nila at iba't iba rin naman po yung uh, kumbaga sa ibang lugar sila nanggaling or uh, pagka sila nag-travel is sa pag-aasikaso ng papel is marami silang mga lakad dito, lakad doon, lakad doon. So iba-iba rin po yung gastos. So depende po sa inyo yon. So ngayon po, um, unang-una pong gagastusin natin pagka po tayo ay nag-start ng study. So magpa-medical po kayo is pagka po nag-start na yung studies ninyo sa Finnish, yan, sa Silk Road. And sasabihan po kayo na magpa-medical kayo, ayan, and uh, saka pa lang nyo ipapasa yung requirements ninyo kasama ng medical. So bukod pa po yung requirements kung saan bago pa po kayo mag-start kasi um, para hindi naman po lugi yung pag-a-apply ninyo. Baka po nag-start na kayo tapos di pala kayo qualified dun sa requirements na ipinasa ninyo. So yung palang certificate of uh, nursing assistant ninyo is kulang sa oras. So, chinecheck po nila yun. Kasi sinisigurado nila na bago kayo mag-start ng pag-aaral is okay yung requirements ninyo, which is uh, qualified. So, ngayon po, bakit nagkakaroon sila ng first medical? So, isa pa rin po yun, baka tayo eh may HEPA, baka tayo ay may salmonella, yung ano natin. So, baka sumapit tayo doon, at the end is uh, nakapag-aral na tayo, tapos doon pa lumabas yung resulta. So, hindi po yun uh, pwede. So, kaya nire-require ng Silk Road na sa first, uh, first unit of studies, uh, mag, ano na po kayo, magpapapamedical. So, isesend po sa inyo yung requirements at saka kasama na doon yung medical. So, ngayon po, ang ginastos ko po sa medical is two hundred sixty yung first medical. Dalawa po yung medical nila, yung post-medical. Pagka po kayo ay may R P na, so need pa rin po yun ng medical para naman po, uh, kasi after six months yung, uh, six months lang yung expiration, so i-renew yun. So kailangan ulit magpa-medical. So hindi naman po naman tayo magkakasakit ng uh, magkakaroon T B within after six months. So kaya ingatan natin yung sarili natin. So yun po, two hundred sixty yung post-medical po ay two hundred sixty. Medyo tumaas lamang po sa mga babae kasi may pregnancy test. Once po kayo ay nag-aaral, ay tigil-tigilan nyo muna yan. So wag na muna kayo magpa magpalikot, ay gano'n, <laughs> sa mga asawa ninyo kasi yung pregnancy test po is mahalaga. So yun po, two hundred sixty plus two hundred sixty. Ayan, itotal nyo na lang po yun. Ayan, and next po, ngayon habang nag uh, sa pag-aaral naman po, magkano yung nagastos ko. Meron po akong pinaprint na limang libro, yung Yo Mahoydan, Kol Mahoydan, Ana Mahoydan one, Ana Mahoydan two, at No Mahoydan. So lima po yun. So, Medyo mura yung paprintan sa amin. Pwede naman pong hindi nyo ipaprint kung kaya nyo pong pag-aralan na nasa computer or nasa cellphone ninyo yung mga words na gano'n. Pero para sa akin, mas mahirap mag-aral pa gano'n. Kaya ang ginawa ko po, nagpa-print na lamang po ako. Ayan, kasi mas maganda doon, marami exercise, mas masasagutan. So, gumastos po ako doon ng mga thirty-six isang libro, ganun, or thirty-five, ganun, thirty-two, ganun. So, ipagpalagay po natin na nasa lima yun, one hundred fifty plus yung mga ballpen, isama na natin yung mga pens na yun. So, gumastos po ako siguro dito ng mga two hundred. Ayan, kasama na yung, uh, five books at saka yung ano, yung mga, yung mga ballpen-ballpen siguro kung matipid kayo. Ayan. And next po, ayan, ah, pagka po meron na kayo nun at kayo ay okay na sa studies ninyo, ah, kasi po ang Silk Road habang kayo nag-aaral, pinaprocess po yung papel natin. Kailangan walang susuko. Once na nag-start kayo, huwag na po kayong sumuko. Isugal nyo na. Ayan, talagang pinasok nyo na yan, so tapusin nyo na kasi sayang naman po yung opportunity. So ngayon po, habang pinaprocess, magbibigay po ang Silk Road sa inyo ng link kung paano mag-apply sa residence permit. Ayan, so working visa po yun, residence permit, which is, uh, ibibigay sa inyo, mag-a-apply kayo. Pagka nag-response po yun, magbibigay po ng appointment ang embassy at kung kailan yung appointment nyo, saka lang pa po, po kayo doon pupunta sa embassy na yon, sa Finland Embassy. So dahil po nasa Jeddah ako nagsimula, uh, nakatira, ang Embassy of Finland is nasa Riyadh. So, paano yon? Paano makakarating doon? So gusto ko medyo madali, nag-airplane ako. Pwede naman mag-bus, kaso lang twelve hours, thirteen hours. So masyadong ano yon, um, masakit sa ulo para sa akin. So nag-airplane ako, nag-book ako ng ticket. Halimbawa, sinabihan ako today na appointment ko the next month, ganun. Nag-book ako today para makamura. So nakakuha po ako ng five hundred, uh, back and forth po yon sa ticket. Ayan, so Jeddah to Riyadh, Riyadh to Jeddah. Sabi ko nga sa inyo, dapat pala kaibigan kayo. Pag pala kaibigan kayo, marami kayong kaibigan. So may kaibigan ako sa Riyadh, kaya nakales po ako. Nakitira ako dun sa bahay doon ng kaibigan ko. Ayan, shout out kay J R, salamat sa iyo. Ayan, and syempre yung si Usman, kaibigan ko, si Usman may tauhan sa Riyadh, may driver siya, so pinahiram sa akin yung driver niya and binigyan ko lamang siya ng one hundred fifty. Ayan, so ipagpalagay natin na ang gastos lamang natin is, uh, five hundred plus, uh, two hundred. Ayan. So, magkano lamang yun? So, bali, um, seven hundred lang nagastos ko. So, yung mga kain-kain, depende na po yun sa iyo. Halimbawa, nag-mall kayo or may binili kayo something. So, depende na po yun sa iyo. Basta po yun yung sa akin, seven hundred po. Ayan. And another thing po is yung ating uh, plane ticket papuntang Finland. From Jeddah po, kasi kung may R P na po kayo at dumating na sa inyo yung card, yung residence permit card, pwede na po kayo mag-book ng ticket. Sasabihan sa inyo, kasi naka-update naman po doon sa Discord, na pagka nag-update kayo na sasabihin nyo na nag-granted na kayo, na-receive nyo na yung R P card, sasabihan na po kayo ng uh, Silk Road, ng staff ng Silk Road, kung sino naka-assign doon na mag-book na kayo ng ticket. So pagka maaga-aga, ang ginawa ko po nun, wala pa yung aking R P card, so nag-book agad ako. Kasi malakas yung loob ko, sabi ko darating yun. So awa ng Diyos, bago pa dumating yung ano yung booking, nag-book po ako September fifteen, dumating po yung R P card ko is September fourteen. Ayan, September fourteen din ako napayagan nung binigay sa akin yung mga benefits ng company ko at saka yung mga certificates. So thanks God talaga. At kinaumagahan, nag-flight ako yun, dali-dali kong ipinapackage yung mga gamit ko, ganyan, et cetera, et cetera. So one thousand eight hundred fifty po yung aking plane ticket. So yun lang po yung gastos. So number one are um, Uh, medical, which is two hundred sixty plus post-medical two hundred sixty. And number two is materials natin, one hundred fifty plus fifty, so two hundred. Ayan, so one fifty for the book and others, so fifty real. So two hundred. four hundred ninety euro for R P. Ayan, ang four hundred ninety euro po is nag-equivalent siya ng two thousand one hundred. Less than, kunti lang naman, mga two thousand ninety, ganon. So two thousand one hundred ko na lang para sarado. So yun po, um, and yun pong ating um, ticket. Yung plane ticket po papunta ng Riyadh at ginastos ko doon, which is five hundred plus two hundred na mga panggastos. So seven hundred plus, ang ticket po natin is one thousand eight hundred fifty. So depende po yun sa ticket. So ngayon may idea na kayo, ah, ganun lang pala yung mga nagagastos. Wala pong processing fee. Ayan. And take note, yung four hundred ninety euro po doon sa R P natin. Pagdating natin dito at meron na tayong uh, uh, bank account, ma- ma-refund po natin yung four hundred ninety. So, i-less natin doon yung four hundred ninety kung nagtototal siya ng five thousand three hundred seventy real. So, maga-, maleles pa po yung four hundred ninety which is two thousand one hundred doon sa five thousand three hundred seventy. So, sobrang baba na po. Parang pumalo lang siya ng three thousand three hundred, uh, three thousand two hundred seventy riyals. Yun lang yung nagastos. Plus, ayan. So, yun pong Silk Road is kailangan, uh, sinasabihan nila kami na dapat may allowance kami dito, which is one thousand five hundred euro. So, yun po. Uh, marami ako po ang aking, kasi may nakuha naman akong benefits at hindi naman ako nagbigay sa amin. So, meron po akong baon dito na one thousand two hundred fifty euro. Tapos, umuna na po ako dito. One week pa ako nagtambay dito sa mga kaibigan ko. Plus, uh, One week pa rin tumambay dun sa Fornum bago pa ako nabigyan ng apartment at nag-start yung trabaho. And for now po, wala pa kaming sahod kasi wala pa yung bank account namin. And yun pong one thousand two hundred fifty is may tira pa hanggang ngayon. So, hindi pa po kami masyadong naghihirap. So yun, depende po. Yung iba po, ang dala lamang ay seven hundred euro, five hundred euro, yun. So depende po sa atin yung pagkakagastusan natin. Kung tayo matipid, huwag lang po po na uh, pupunta kayo dito wala pang trabaho, tigilan na muna po yung luho. Yan, para po makatipid. Kung may pera ka naman, go lang. So yun lamang po guys, and sana po, um, ayan, magkaroon kayo ng idea about sa mga ginastos, and sana po magkita-kita kits po tayo dito sa Finland. So yun lamang po, maraming salamat po and good luck po sa lahat po ng mga nag-aaral. Bye!